Video to, video. Dan, wala. Tapos. Mm. Tapos wala. Mm-mm. Dali lang to, Papa. Oh. Oo, dali lang. Init. Oh, nano maton din. Singkit eh.
Ano?
<laughs> Singkit eh.
Ano?
Tilis din. Ang tilis din, tilis. Alin, alin yan? Ang tilis. Ang tilis. Ang tilis, maton din ang tilis. Yung butang. Right?
Pagi, ma.
Mm. Tulong si nano.
Huh?
So yun mga kabangka, uh, mag-repair muna ako ng ano, uh, bangka ko na ito yung ginagamit ko pag mag-vlog ako or mamingwit. So medyo ano siya mga, mga kabangka, medyo ano na yung plywood, marupok na yung plywood. So kung nakikita nyo naman, ayan siya oh. Ayan siya oh. Hmm, you know, yung daliri ko tusok na siya. Ayan oh. So lambot na talaga. Ayan oh. So i-repair ko to para may gamitin ako kabangka na bangka na pang pamingwit na naman. So ito naman medyo marupok na pero okay pa yan, ipoksiyan lang yan. So ito lang talaga yung side na to, ito lang yung i-repair ko kasi ito kabangka ginagamit ko to sa ano, uh, like mamingwit kami or lagyan namin ng lambat. Ayan siya.
So maliit lang naman siya kabangka. Tapos ito, na-repair ko na rin sa kabila, pero kailangan ko pa rin yan i ano, masilyahin. Tapos ito, kung nakikita nyo mga kabangka, oh, lambot na talaga yung ano niya, yung tagusan ng tubig. So lagyan ko lang ng B B C yan, tapos puksihin ko lang yan. So kayang-kaya naman kabangka, wala namang problema. Tapos pakita ko lang yung mga marurupok kabangka. Yan. So tingnan nyo mga kabangka pag mayari ito. Uh, masilyahin natin, tapos lahat tanggal natin yung mga marurupok. So kung napansin nyo kabangka, ito puro mga ano lang yan, kasi hindi ko pa nasander yan, puro bako-bako. Pero pag masander natin yan, ito hindi nyo na mapansin yan. Tapos mga ganyan, mga inanuhan ng plywood, dinaanan ng plywood, hindi nyo na mapansin yan pag nirepair na natin yan. Yan. Oh, mga kabangka, oh. Talagang wala na, rupok na talaga. Ganun dun sa pambot ng amo ko, uh, nagpagawa sa akin, ganito rin nangyari sa kanya. Talagang ubos lahat yung plywood. Kaya tatanggalin natin yan. Ito, bagong repair to bangka, wala naman yan. So itong side lang. Tapos yung sayang lang kabangka, ito na-repair ko na to. So napabayaan ko kasi, dami akong trabaho. So yan, tingnan nyo naman mga kabangka, oh. Yun. Bagong repair yan kabangka. Pero sa ulan at init, talagang hindi siya papasa. Kasi grabe yung ulan at init. Ano. Bagong repair yan kabangka. Pero yung dito matibay naman sa gitna. Ito. So dito lang siguro tayo magdugtong. Dito, dito. Dito tayo magdugtong. Yan kabangka. Kahit suntukin ko kabangka. Yan oh. Wala talaga. Pero yung dito kabangka, talagang matigas. So ito lang talagang side yung kailangan kong repairing kabangka. Pakita sa inyo na ito lang talaga yung re-repairing ko.
So malaking bagay kasi ito kabangka, yung bangka ko na to. Nung since na wala akong trabaho, uh, pandemya dito sa amin. So yung ginawa ko, yung katulad ng ginagawa ng iba, yung uh, maraming taga, uh, maraming ano,
Duran?
yapreo, gabok. So maraming ano talaga na uh, hindi kaya na ano, talagang
Bumalik dalog mo ang kataw-tawo.
ngadya
Dapat matak.
kabe <laughs>
Bubong lang katawo. Ko na. Law na media niya, alas alas onse media bugtaw ko, alas onse bugtaw ko, naog, law na media naog ko, law na ko diyan pa.
Wayapon.
Baka babaw tulog.
So yun talaga bangka, uh, damage niya yan.
Lalak ko sige, tulog. Si!
Tapos ayun.
Oh, wa ko dito.
So malaking bagay kasi ito kabangka na nung pandemya, ito yung ginamit ko na panghanap buhay. Yung napapansin nyo sa mga vlog ko na namimingwit ako. So ito yung ginagamit ko. Lahat-lahat. Uh, may may bangka naman ako dun sa baba na di makina. So yung pangalan ng Pobreng Malipayon Channel. So napansin nyo naman siguro yun sa mga vlog ko. Pero mas maganda pa rin kabangka pag halimbawa na ikaw lang mag-isa, ay ito lang, bangka lang na maliit gamitin mo. Yun siya mga bangka, pati sa taas. Kaya hindi ko yung ginamit kabangka, andun yung nakastock sa bahay. Kaya hindi ko yung ginamit kasi yun nga na ano, nahihirapan din ako mag ano kasi ako lang mag-isa na bubuhat ng ano. Dito kasi sa amin kabangka, hindi uso dito yung ano, kahit mga vlogger ka or ano. So mag-isa ka lang talaga na mag ano, magbuhat ng bangka mo. So kung may mga tropa ka naman, yun, uh, tutulong naman sila. Pero katulad dito sa amin ay sa ano, minsan wala kasi yung mga tropa natin. So kung may tropa lang naman andyan, walang problema. Anytime tutulong yan. So ngayon, uh, para hindi na natin sila ma ano, matawag or madisturbo. So ito lang muna yung gagawin natin. Uh, repairing ko to. Tapos pag tapos nito, kahit ako lang mag-isa nito mag ano, kasi magaan lang naman to. So madali lang kabangka. Uh, mingwit-mingwit lang tayo dyan. Tapos uh, ipakita natin sa inyo yung ano natin, yung uh, mga huli natin. So marami naman tayong diskarte kabangka eh, kung paano tayo makakahuli ng mga isda. So ngayon lang talaga hindi ako nakapagpakita sa inyo ng mga ganyan kasi busy ako sa trabaho. Tapos yun nga, wala tayong bangka na gagamitin kaysa manghiram tayo. So ito muna kabangka, uh, re-repairin ko muna to. Hmm, kita nyo naman yung damage. Yan, damage niya. Tapos yan. Pero yung ito, okay naman to. Yung sa kabila lang naman mga kabangka, ito lang siguro yung re-repairing ko kabangka. Ito. Yan, pakita ko sa inyo kabangka. Ito yung sa kabila. So ito lang, yung harap lang yung repairing ko. So yun mga kabangka, uh, maraming salamat. Uh, andyan kayo lagi na sumusuporta sa mga vlog natin. Kahit pang twenty lang tayo na nakasubaybay sa mga ano natin, sa mga vlog natin, na uh, andyan naman kayo lagi, hindi nyo ko iniiwan. Uh, maraming salamat kabangka, and thank you. God bless mga kabangka.